Hanggang bewang pa rin ang baha sa Barangay Almacen sa Hermosa, Bataan. At mula sa Hermosa, Bataan may live report si Micaela Papa. Mika?
Igan, bahagyang tumaas na nga muli ang tubig sa mga binahang lugar sa Barangay Almacen. Kagabi nga kasi ay tuloy-tuloy at malakas yung naranasan nating ulan at hangin dito sa bayan ng Hermosa. Sa kabila nito, hindi na nagtagal pa ang ulan buong magdamag. Kaya naman ayon kay Konsehal Lou Narciso ay kalahating talampakan lang ang itinaas ng tubig sa pinakamataas na lugar sa Barangay Almacen o sa pinakamataas na baha sa Barangay Almacen. Kaya naman more or less ay gabewang pa rin yung pinakamataas na baha dito sa barangay. Kaya naman wala namang naibalitang panibagong pagbaha at nadadaanan pa rin ang main thoroughfare dito na MacArthur Highway. Kaya naman sa ngayon ay hanggang elementary level pa lang ang suspension ng classes dito sa paaralan ng Hermosa, ay sa bayan ng Hermosa. Bukod pa dyan ay suspendido din ang mga klase sa Barangay Almacen at Barangay Pulo na kapwa lubog pa rin sa tubig baha. Iyan ang latest mula sa Hermosa, Bataan. Balik sa Igan.
Maraming salamat, Micaela Papa.